Isang batang leader na hinubog ng talino, tapang at pag-ibig sa bayan. Sa murang edad, tinawag siyang ama ng wikang pambansa at sa gitna ng digmaan, naging simbolo ng paglaban. Ito ang kwento ni Wenceslao Bintao Vinzons, ang bayani na mas pinili ang kamatayan kaysa pagtaksila ng bayan. Bago tayo magpatuloy, shoutout muna sa ating isang followers na nag-request sa video na ito. Shoutout kay Hi, M. Genji! Ikaw, baka may gusto kang kwento, i-comment mo lang sa comment section at gagawan ko ng video. Ipinanganak noong Setyembre twenty-eight, isang libo siyam na raan at sampu sa Indan, Camarines Norte, si Bintao ay lumaki sa isang simpleng pamilya na may malalim na pagpapahalaga sa edukasyon. Sa paaralan, palaging nangunguna at kalaunan ay nagtapos bilang valedictorian. Pumasok siya sa Unibersidad ng Pilipinas, kung saan mabilis siyang nakilala bilang leader ng kabataan. Naging presidente siya ng Student Council at Editor-in-Chief ng Philippine Collegian. Sa kanyang talumpating Malaysia Irredenta, nanalo siya ng Manuel L. Quezon Gold Medal, ipinahayag ang kanyang pangarap ng pagkakaisa ng lahing Malay. Ngunit hindi lang siya leader sa eskwelahan. Isa siya sa mga nagtatag ng partidong Young Philippines, isang kilusang binuo ng mga kabataang leader para sa ganap na kalayaan ng bansa mula sa Amerika. Noong isang libo siyam na raan tatlumput apat, sa edad na dalawamput apat, nahalal siya bilang delegado sa Constitutional Convention, ang pinakabatang delegado sa kasaysayan. Dito magsisimula ang kanyang malaking ambag sa kasaysayan. Sa convention, mainit ang talakayan. Anong wika ang magiging batayan ng pambansang wika? Iba-iba ang opinyon. May gustong batay sa Ingles, iba naman sa iba't ibang katutubong wika. Tumindig si Vinzons at buong tapang na iminungkahi ang Tagalog, hindi dahil ito ang pinakamalaki sa populasyon, kundi dahil ito'y may matibay na panitikan at kayang maging tulay ng pagkakaisa ng buong bansa. Sabi ni Wenceslao Vinzons, kung nais nating maging tunay na bansa, dapat mayroon tayong sariling wika. At ang wikang iyon ay nasa ating puso na, ang Tagalog. Dahil sa kanyang paninindigan, naisama sa isang libo siyam na raan tatlumput limang konstitusyon ang probisyon para sa pagpili ng Tagalog bilang batayan ng pambansang wika, na sa kalaunan ay naging Filipino. Ngunit hindi natapos sa wika ang kanyang laban. Noong isang libo siyam na raan apatnapu't isa, sumiklab ang ikalawang digmaang pandaigdig. Sa halip na magtago, bumalik siya sa Camarines Norte at nag-organisa ng hukbong gerilya laban sa mga Hapon. Pinamunuan niya ang matagumpay na pag-atake sa Basud at pansamantalang pagpapalaya sa Daet, Sa kabila ng kakulangan sa armas, ginamit nila ang mga sibat, pana, at kahit pana na may lason upang labanan ang libo-libong sundalong Hapon. Ngunit dahil sa pagtataksil ng isang kasamahan, nahuli siya noong Hulyo otso, isang libo siyam na raan apatnapu't dalawa. Dinala siya sa kulungan kasama ang kanyang pamilya. Inalok siya ng kalayaan kapalit ng pagtigil sa paglaban, pero tumanggi siya. Sabi ni Wenceslao Vinzons, "Mas pipiliin kong mamatay kaysa maglingkod sa kaaway." Alam niyang ang kanyang desisyon ay magdadala ng kamatayan, hindi lamang sa kanya kundi pati sa kanyang ama, asawa, mga anak at kapatid. Noong Hulyo labinlima, isang libo siyam na raan apatnapu't dalawa, pinatay si Vinzons kasama ang kanyang pamilya. Siya'y tatlumput isang taong gulang lamang, ngunit ang kanyang pangalan ay hindi kailanman nabura sa kasaysayan. Ang bayan ng Indan ay pinalitan ng pangalang Vinzons bilang paggunita, at sa Unibersidad ng Pilipinas, itinayo ang Vinzons Hall bilang simbolo ng kanyang pamana sa kabataan. Kapag ginagamit natin ang wikang Filipino o kapag pinag-uusapan natin ang kalayaan, dala natin ang alaala ni Wenceslao Bintao Vinzons, isang bayani na ginamit ang talino, pananalita at tapang upang ipaglaban ang bayan. Ang kanyang kwento ay paalala, ang tunay na lider ay handang ialay ang lahat, kahit ang sariling buhay, para sa kinabukasan ng kanyang bansa. Forgotten Footnotes, please subscribe.